Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Walang tigil putukan na mangyayari sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines o AFP at mga rebelde sa kabila ng pagbibigay ng amnestiya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan ay ayon sa pahayag ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar sa isang news forum kahapon November 25. Pagbibigay diin ni Aguilar, ipagpapatuloy pa rin ng puwersa ng mga militar ang pagsasagawa ng security protocols upang masiguro ang kaligtasan ng mga komunidad, lalo na sa mga lugar na may impluwensya pa rin ng mga teroristang grupo. Aniya, patuloy pa rin ang AFP sa pagsasagawa ng community support programs para maitaboy ang mga komunistang grupo sa lugar na kanilang pinamamahaya at upang mailigtas ang mga residente mula sa mga rebelde. Nito lamang Biyernes, November 24, nang inanunsyo ng Malacanang ang paglabas ng Pangulo ng apat na proklamasyon na nagbibigay ng amnestiya para sa mga dating rebelde na nakagawa ng krimen na maparurusahan sa ilalim ng Revised Penal Code o Special Penal Laws. Kabilang sa mga rebeldeng grupong saklaw nito ay ang Moro Islamic Liberation Front o MILF, Moro National Liberation Front o MNLF, Rebolusyonaryong Partido ng mga Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army, Alex Boncayao Brigade o RPMP, RPA, ABB, at ang Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA. Nakumpiska ng mga otoridad ang tinatayang 1.9 milyong pisong halaga ng mga pekeng sigarilyo sa San Pablo City sa Laguna nitong Biyernes, November 24. Batay sa press release kahapon ng Police Regional Office 4A, nasamsam mula sa ikinasang joint operation ng Regional Intelligence Division 4A at San Pablo City Police Station ang 36 boxes na naglalaman ng iba't ibang brand ng pekeng sigarilyo na may estimated value na 1,975,350. Naaresto ang isang suspect na si alias Sheila, 49 years old, residente ng Barangay Concepcion sa nasabing syudad mula sa isinagawang joint police operation. Ayon sa pulisya, galing ang mga ito sa isang supplier na Chinese national at nagsisilbi lamang distributor ang naarestong suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 8239 o Intellectual Property Code of the Philippines. Na-cremate na ang labi ni dating Philippine National Police o PNP Chief CamiloCascolan sa Heritage Park sa Taguig City kahapon sa kabila ng mariing pagtutol ng kanyang mga kapatid. Kinumpirma ni Attorney Stephen Cascolan, legal counsel ng magkakapatid na Cascolan, na kinremate na ang retired general at inihayag nito ang pagnanais ng pamilya ng autopsy.
Hinihintay na lamang ang resulta ng test sa hair sample ng National Bureau of Investigation o NBI na lalabas sa loob ng 2 hanggang 3 linggo para matukoy ang sanhi ng pagkasawi nito. Noong Biyernes nang inanunsyo ng anak ni Cascolan na pumanaw na ang kanilang padre de pamilya sa edad na 59. Tubong Baguio City, si Cascolan ay nagsilbing hepe ng PNP sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at itinuturing na isa sa mga nanguna sa Oplan Double Barrel, ang blueprint ng war on drugs ng dating administrasyon. Noong October 2022 nang inappoint din bilang Undersecretary ng Department of Health o DOH si Cascolan. Isang fishers group ang humihiling sa Department of Environment and Natural Resources o DENR na bilisan ang Cumulative Impact Assessment sa reclamation project sa Manila Bay. Sinaad ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya na masyadong matagal ang isang taon na evaluation para sa Manila Bay. Kinuwestiyon ng grupo kung bakit matatagalan ang naturang ahensya sa Cumulative Impact Assessment nito kung mayroon ng available studies and evidence na nagpapatunay na nakasisira sa bay ang ginagawang reklamasyon. Sa House panel briefing, sinabi ng DENR na kanilang malalabas ang initial report ng Cumulative Impact Assessment sa susunod na 6 na buwan. Kasama sa assessment ang 22 reclamation projects na sinuspinde ng pamahalaan. Dagdag ng Pamalakaya, dapat ding suriin ng DENR ang reclamation projects na patuloy ang operasyon tulad ng sa Bulacan at Bataan. Para sa Kidlat News Update, Renz Rinon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.